Hello mga sir, mayroon tayong in-overhaul na Honda Click one sixty dahil ito'y napabayaan sa langis. Yan, kaya naibaba yung makina sa kanyang chassis na paghiwalay. <clears throat> Tapos ito yung mga pisa, mga makina, kung makikita niyo yung kanyang engine, ayun no, sobrang itim. Sobrang alaga sa langis ito mga sir. Yan, yan lang yung, yung natanggal na langis. Kapag ka ganito, matik, asahan nyo, gastos malala ito mga sir. Ito yung kanyang block. Kasama yan sa papalitan natin dahil mausok nito at maingay. At ito naman yung water pump niya. Halos lahat ng itim. Dito naman sa cylinder head, yun yung kabilang crankcase natin mga sir. Yan, iba yung kanyang kulay din. Ito yung cylinder head. Itata sa ano, sa dumi, ng langis. Pag ganito yung <clears throat> pag ganito yung ano nyo mga sir, asahan niya. Yan, syempre, i-check natin yung valve guide niya kung may play ba. Kasi kung may play yan, asahan nyo po, uusok yan at magbaback job. Kaya dapat walang play. Kapag may play, obligado. Dahil ito yung one sixty, palit bago ng ano to, cylinder head mga sir. Yan, pagpasensya nyo na kung ganito yung boses ko kasi yan, masama yung pakiramdam. Yan, may, may, mayroong konting play. Totally, pwede pa naman to. Kaso nga lang, hindi siya tatagal mga sir. Buwan lang yung itatagal nito. Tapos, babakjab uli. Siyempre, uusok yan. <clears throat> Pati yung kanyang connecting rod mga sir, nasira din. Dahil sobrang lakas ng ingay nito. Pero yung ba naman yung loob ng makina, posibleng hindi iingay yan. At mausok. At kasi itong motor na to ay iniwan na, kaya i-video natin para makita niya yung mga pinalitan at ilalagay na pisa at kung ano yung ginawa. Yan, kaya mabusisi tayo mga sir. Iwas back job yan. Yung ibang pisa, yan, nahugasan na. Yan, medyo marami tayong gasolinang uubusin dyan. Sa sobrang dumi ba naman.
O yun, oh. Si Elias ang gumagawa. Pogi. Sige, linisan mo mabuti yan.
Sinama.
Yan yung kanyang chassis. Katabi ng aking version five na click. Sigunyal, ito naman yung kanyang sigunyal mga sir. Kita ata talaga sa ano,
Wala yung plato.
sa itim.
Bilis na, plato!
Dumi ng langis. Ayan, yung piston niya may gasgas. <clears throat> Kasama ito mga sir sa papalitan natin ha. Yan, tumutok tok tok tok. Connecting rod. Lalo kung ganito yung motor nyo, ingatan nyo dahil napakamahal ang pisa ng ano, one sixty mga sir. Okay, ito na yung crankcase. Nalinisan na. Tapos, ayun na naman.
Ang ina, may extra character ang puta.
Ayan. Sunod natin yung ano, mga pisa. Okay, ito yung mga pisa na gagamitin natin. Ito one sixty. Yung motor ninyo dapat pang bearing. Saka sigunyal at mga pisa dapat pang one sixty. Yan, dahil magkakaiba kasi mga pisa niya mga sir.
Hmm. Hmm. Takbo ka lang pala.
Yan, apat na valve seal. Magkaiba yung valve seal niyan mga sir sa click ha. Na tupal.
Kumakain ko ng aso.
Piston rin natin.
Bakit? Yung nga aso to. Habang inaawat mo, tapang-tapangan din eh.
At ito naman yung piston.
Ano malaki ng pusa kasi.
Ito yung block. Cylinder block. Cylinder head. Tapos crankshaft. Yan, bali parang bumili ng bagong makina. Medyo malaki yung nagastos nito mga sir, kaya ingat-ingat. Alagaan nyo yung motor nyo sa langis kasi yan ang pinakabuhay ng makina.
Aso ka nga! Ka? Di po pa.
Ito yung sigunyal natin mga sir na bago. Nagkakalagay ito ng ano, kulang-kulang otso, ganyan. otso, ganyan. Hindi pare-parehas kasi. Tapos sasalpak na natin yung bago natin sigunyal sa ating ano, crankcase na nilinisan.
Mm.
Yan, bago natin salpak yan. Sigunyal.
Yan. Ito yung sa baba.
Yan, salpak mo natin yung bearing.
Hmm.
Yung may kanal na yan, dapat sa ilalim yan mga sir.
Kasi may, may
May groove siya.
Huwag niyong kakalimutan.
gauge yan. Yung salpakan ng lock doon.
Ah, okay.
Kasi may lock po yan.
Ito.
Yung bearing na yan, pwede nyo rin gamitin sa
J B one sixty, P C X one sixty.
Parehas.
Click one two five, one fifty yan, pwede yan.
Parehas yan. Kaya ang lubog na ganyan.
Ah.
Yan, dapat pa ilalim.
Mabaligtad.
Yung may kanal pa ilalim. Tapos yan, yung special tools ko. Tapos tutuktukan mo lang yan hanggang sa may lubog mo. Basta meron kang gamit na bakal na tulad yan. Oh. Yan. Pwede na tayo magpalubog dito. Siyempre gagamit tayo ng butane. Painitin natin sa loob ng fifteen minutes para may salpak natin yung sigunyal. Yan. Langis-langis muna. Tapos butane na. fifteen minutes to eighteen, ganyan. Yan na.
Nanginginig pang kamay yung puta.
Sige, painitin mo natin mabuti. Tapos maya maya, sasalpak na natin to.
Extra hirap.
Okay. Ayan, naisalpak na natin. Tapos langis-langis.
Naligaw na.
Dowel pin. Dalawa yan, huwag niyong kakalimutan yung dowel pin para hindi ma-deform yung crankcase natin. Tapos lalagyan natin ng beta gray. Huwag niyong kakalimutan yung dowel pin na may o-ring. Lock doon sa bearing, sa sigunyal. Meron yan. Tapos apply ng beta gray. Hindi na natin salpak. Okay, pasalpak na. Tapos sunod natin yung black. Piston, piston ring na isasalpak. Ayan. Lagyan natin.
Tuloy tayo. Pero nabenta ko ng forty.
Yung valve pocket ng intake dapat sa taas.
Mahal pa, no? Sa kanila, thirty-three lang ba? Dito kaya.
Sa exhaust naman dapat sa baba.
Dire-diretso lang dito pag
Siyempre, huwag niyo kakalimutan kapag uh, nag-overhaul or top overhaul tayo, lahat ng gasket ay uh, dapat bago. Huwag niyong lalagyan din ng sealant kasi mag-overheat yung motor nyo.
Ay, mga tingin, akala mo may-ari ka.
Okay, kabit na natin tong cylinder gasket.
Yan, chain guide, chain guide.
Ayan, naikabit na. Tapos susunod natin kakabit yung cylinder head assembly na bago mga sir.
Hmm. Hmm.
Nagpalit tayo ng ano, cylinder head para hindi tayo magkaroon ng problema at hindi rin magkaroon ng problema dahil lang dun sa valve guide mga sir.
Nang.
Dalawa kasi yung problema.
Okay, ayan o. Yan. Bago na yung, yung cylinder, hand cylinder head assembly nito mga sir. Pero yung cams, valvula, yan, yan yung ginamit niya pa rin, yung sa kanya pa rin. Okay, salpak na natin. Mm-hmm. Ayan na. Para mabuo na to. Ayan, yung klase ng flathead sa magneto, tapos sa sprocket cams, sa ibabaw ng head, meron guide yan para di kayo maligaw. At start din siya kaagad kapag pinandar niya.
Hindi na gutter?
Mm, buo na.
Huh?
Okay, buo na.
Okay, ito ang gamit nito.
Fast forward natin para mabilis.
Pang
Oh, oo.
Okay, ito yung bisita natin, oh. Bisita pala.
Eh, wag. Camera na wag.
kupal eh.
Sige, salpak na natin to.
Ang mga pasilip yan eh.
Tambutso na lang kulang.
Ayun ko na lang balikan.
Ayun, ikabit na yung tambutso. Pagsasamahin na yung ano, chassis saka yung makina. Let's bolt in na. Yan, kung kayo ay magpapagawa mga sir ng ganitong mga problema sa motor, dapat maaga kayo or iiwan ninyo mga sir.
Alam mo, manganak yung asawa eh. Iba rin pala yung ano niya, no?
Okay, ayan, napagsama na yung makina saka yung chassis.
Lagayan ng engine. Parang P six.
Ayan, kakabit na lang natin yung mga throttle body, mga sensor, radiator,
Ay,
at pwede natin ito pa. Uh-huh, okay na. Tahimik-tahimik na. Ayan, mga kulan. Para maging tahimik-tahimik na. Okay, testing natin paandarin. Para tumahimik na.
Kalakas ng work na yun eh.
Uy, bilisan mo. Ang bagal eh. Uy, bilisan mo. Pabebe, bilisan mo.
Ayan, pantay mo na. Okay, tanggalin na natin.
Tang, kunin mo nga yung lagari, Tang.
E K one thousand. Pinalit lang ng E one thousand. Medyo bata pa.
Baka mo na itong lagari mo, ano.
Dili pa. Saan mo nagagalit? Wala lang kahoy.
Hindi ka nga marunong maglagari eh. Hawak ko, dito ka tayo. Ay, pati na yung motor mo ron. Ano yun?
Ikaw ang motor mo.
Tang, kunin mo nga lagari, Tang.
Ba't mo pinandar? Wala pa nga.
Wala pang dito niya.
Yung pinalit.
Ano pa na ito, no?
Hindi, pa.
Ay, si ate ba pinsan eh?
Anong tatak ba yan? Kaso wala kami ng tropa.
Ano kaya ako
Ilan ba yan? Ilan mo yun?
Okay, ito naman sa tahimik na yung makina. At makakauwi na rin to.
Palitan ko muna ng ano, gear oil.
Tapos balik na natin yung fairings.
Bye.
At siyempre, load test natin. Sige, load test na.
Ah.
Mahal yun, yung rubber.